Diyos ko, ang linog. Kasi sa linog. Oh my God. Oh my God, ang linog.
Uy, Diyos ko, kakusog! Oh my God!
Ito ang mga totoong footage ng nangyaring lindol sa Davao Occidental. Nagulantang ang mga residente sa lindol na may lakas na 6.8. Tectonic ang pinagmulan ng pagyanig na naranasan kaninang 4:14 ng hapon ayon sa PHIVOLCS. Unang iniulat na may lakas na magnitude 7.2 ngunit ibinaba kinalaunan sa 6.8. Sa pahayag ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, may lakas na 6.8 ang lindol na yumanig sa Davao Occidental ngayong Biyernes ng hapon. Iniulat din ang ilang pinsala dahil dito. Ayon sa PHIVOLC, tectonic ang pinagmulan ng pagyanig na naranasan kaninang 4:14 ng hapon, unang iniulat na may lakas na magnitude 7.2 ngunit ibinaba kinalaunan sa 6.8. Ang sentro nito ay naitala malapit sa bayan ng Sarangani, Davao Occidental, na may lalim na 10 kilometers. Naramdaman ang pagyanig sa iba't ibang mga lugar. Intensity 8 sa Glan, Sarangani, General Santos City tsaka South Cotabato. Intensity 5 naman sa Matanao, Davao del Sur, Maasim, Malapatan, Sarangani, Lake Sebu, Tampakan, Polomolok, Banga, South Cotabato. Intensity 4 and naitala sa Kidapawan City, Cotabato, Magsaysay, Davao City, Davao del Sur, Don Marcelino, Jose Abad Santos, Davao Occidental, Kiamba, Maitum, Sarangani, Norala, Tantangan, South Cotabato, President Quirino, Lebak, Isulan, Esperanza, Columbio, Kalamansig at Sultan Kudarat. Nagbibigay paalala ang PHIVOLCS na maaaring magkaroon ng mga aftershock. Wala namang banta ng tsunami dahil sa lindol. Yung unang pagyanig siguro mahigit 1 minute siguro at narinig na lang na mayroong mga bumagsak sa loob ng bahay. Naglabasan din yung mga tao at narinig din natin yung siren ng ambulance, sabi ni James Blessing.
Sa Polomolok, South Cotabato, ilang residente umano ang nadala sa pagkakahimatay dahil sa malakas na lindol. Sa ulat naman ni Jacel Villacourt ng Super Radyo Davao, nabasag ang isang crane sa itaas ng isang ginagawang kondo sa Marinag, Davao City, at bumagsak ang ilang tipak ng semento at bahagi nito. Subalit, wala namang naiulat na nasaktan. Ayon kay Villacourt, sinusuri pa ng mga autoridad ang lawak ng pinsala dulot ng lindol. Bukod dito, may ilang bahagi ng South Cotabato ang nawalan ng supply ng kuryente dahil sa malakas na pagyanig, ayon kay Clesis. Walang namang inaasahang tsunami matapos ang lindol. Ang mga tauhan ng Philippine Red Cross, PRC, ay nagbibigay ng unang tulong sa mga estudyante na nawalan ng malay matapos ang lindol na may lakas na 7.2 na tumama sa Sarangani, Davao Occidental noong November 17, 2023. Larawan mula sa PRC. Hindi umaasang magdudulot ng tsunami ang Office of Civil Defense, OCD, matapos ang malakas na lindol na may lakas na 7.2 na yumanig sa Sarangani, Davao Occidental noong Biyernes, November 17. Sinabi ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na ang office ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na Disaster Risk Reduction and Management, DRRM, officers upang malaman ang lawak ng pinsala dulot ng lindol. Ang lindol ay naganap ng 4:14 ng hapon, 30 kilometro timog kanluran ng Sarangani. Walang epekto sa oras ng ulat. Ang mga OCD Regional Office ay patuloy na naglilikom ng impormasyon sa kanilang mga lugar ng responsibilidad, sabi ni Nepomuceno. Naghihintay kami ng opisyal na ulat tungkol sa posibleng mga nasaktan at mga pinsala. Samantala, walang tsunami alerto, dagdag pa niya. Samantalang sinabi ni National Disaster Risk Reduction and Management Council, NDRRMC, spokesperson Edgar Posadas na ini-verify ng council ang mga ulat ng mga nasaktan at mga pinsala na kumakalat sa social media. May mga ulat ng power outage sa Region 12. Ang Gensan, General Santos City, Airport ay maayos naman sa ngayon, aniya. Sa Facebook, ang mga gumagamit ng social media ay nagbabahagi ng mga larawan at video ng kanilang mga karanasan sa malakas na lindol.
May mga post sa Facebook na nagpapakita ng mga pinsala sa isang Robinsons Mall. May mga basag na salamin, sabi ni Posadas. Wala pang ulat tungkol sa mga pinsala at nasaktan, dagdag niya. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.